Anong gagawin kapag ang anak mo ay ayaw kumain ng kanin? Ang daming may problem niyan. Pero madali lang talaga ang solusyon pag ganyan. So, sa mga hindi pa po nakakakilala, ako po si Dr. Pedia Mom. Gumagawa po ako ng mga pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. So, ang kanin po kasi or rice, isa po siyang staple food dito sa Philippines. So, ibig sabihin, yun talaga yung kinakain natin para meron tayong source of energy, yung carbohydrates. Sa ibang bansa, may iba't ibang staple food po sila. Yung alam po ninyo na iba is yung pasta or pwede naman bread. No, hindi ko na iisa-isahin kung ano yung mga staple food ng ibang bansa. Basta ang importante, alam po ninyo na ang staple food natin dito ay kanin. Kaya, nag-worry yung mga mommies na hindi kumakain ng kanin ng baby ko. Baka pumayat po siya. Pero kumakain naman pala siya ng ibang pagkain na may carbohydrates. So, yun po yung pasta, matinapay din siya, o kaya patatas, o kaya sweet potato na rich in carbohydrates. So, kailangan niyo bang mag-worry? Hindi po. Dahil nasusupply naman yung kailangan ng carbohydrates ng isang bata kahit hindi siya kumain ng kanin, pero kumakain siya ng ibang pagkain na rich in carbohydrates. Kwento ko lang, yung patient ko, hindi na daw siya kumakain ng kanin dahil kapag hinahawak na yung kanin, nadidiri siya or nasusuka. So, dati kumakain siya ng kanin, pero nung sinaserve yon kay baby, pag hinahawakan niya, ayaw na niya dahil nga madikit yung kanin. Pero kumakain siya ng pasta. Sabi ko, then, wag mo na muna siyang bigyan ng kanin, yung pasta na lang yung ibigay. Pero dahil ang problem niya, yung texture ng kanin, ayaw lang niyang hawakan, then do a traditional way of feeding your child. Isubo mo na lang sa kanya yung kanin. Pag ganun daw yung ginagawa, nakakain naman daw niya yung kanin. So, ibig sabihin, ayaw niya lang yung kanyang texture. Maarte lang talaga siya. And nothing is wrong with that. Okay lang yon. Talagang may maarting mga bata. Kahit naman tayo, ayaw natin ng madikit, di ba? May mga babies naman na ayaw ng kanin kapag makulay na yung kanin. Yun yung may mga sarsa, mga sabaw na may sarsa. Try niyo po ito. Kasi sa anak ko, ang nangyayari, napapansin ko kapag sinaserve ko po siya ng rice, tapos nakahalo yung sabaw ng ulam, ayaw niya yon. So, ang ginawa ko, Nag-prepare ako ulit ng pagkain niya, kanin lang, and then yung ulam. Wala yung sarsa. Okay lang po yun dahil nami-meet naman natin yung kinakailangan niyang nutrient sa meal na yon. Alalahanin po ninyo ang Pinggan Pinoy. Yung Pinggang Pinoy po na yan, yan po yung gabay natin. Tayo po mga Pinoy, kaya Pinggang Pinoy. Yan po yung gabay natin para masabi na nakukuha ni baby lahat ng nutrients na kinakailangan niya. Naaalala nyo ba, nung tayo ay nasa elementary, tinuturo po sa atin ang balanced diet. So, yan na po yung Pinggang Pinoy. Ang nilalaman niyan ay merong go, grow, and glow food. Kailangan may carbohydrates, yung kanin na alam natin. Merong grow, yung ulam na alam po rin natin. Pwedeng fish, pwedeng fried chicken, or pwedeng chicken, pwedeng pork. And yung glow food, ito po yung vegetable and fruits. Kasi kailangan din natin ng micronutrient. Okay? Ngayon, kung ayaw po niya ng kanin, ano yung pwedeng ipalit? Ano yung alternative? Pwede ka namang magbigay ng patatas dyan. Pwede ka magbigay ng sweet potato or yung pasta. Dok, paano kung vitamins? Vitamins na lang. Ang vitamins and minerals, hindi po yan sapat para maging alternative sa carbohydrates. Kailangan talaga rich in carbs yung ipapakain kay baby para hindi siya maging matamlay. Kasi kung kulang talaga siya sa carbohydrates or fats, yung mga pinapakain mo kay baby, puro lang siya fruits and vegetables, or puro lang siya fruits and vegetables, then manghina po talaga yung katawan niya. Dok, paano naman kung ulam lang? Kasi ayaw niya talaga ng kanin. Then, binibigyan niyo siya ng protein. Pero alam niyo ba na ang katawan natin, ang unang sinusunog niyan ay taba. Tapos, carbohydrates na. Saka na lang siya gagamit or magbe-burn ng protein. Kaya kailangan talaga maisanay niyo din si baby na kumain ng staple food natin kasi yan po yung ready available sa ating bansa. Paano kung talagang ayaw talaga niya? Nagawa ko na lahat, Dok. Ginawa ko na po lahat ng sinabi niyo. Ang ginawa ko is, sinubo ko na lang yung kanin, binigay ko yung pasta, ayaw niya. Nagpatatas na kami, Dok, ayaw niya. Kahit air fryer, ayaw talaga niya. Then, yung gatas niya. Yung gatas po niya, may sapat po na carbohydrates yon para masupply yung kinakailangan na energy ng isang bata. Ito ay kung 1 to 2 years old siya. Pero kung more than 2 years old na siya at hindi pa rin siya talaga makanin, pwede nyo na siyang sanay-sanayin kahit ayaw niya. Every day, serve nyo lang yung kanin hanggat magustuhan po niya. Okay? Pag naman 5 years old, 6, 7, hindi pa rin kumakain ng kanin, aba, i-refer na natin yan sa dietitian, sa mga nutritionist, sa gastroenterologist. Kasi baka may ibang problem. So, yun po yung magiging warning natin kapag itong edad na to ay hindi pa rin siya nagkakanin and then yung weight po niya ay hindi tugma sa edad niya. So sana naliwanagan po kayo sa ating discussion. I-review natin, no? Ano yung gagawin natin kapag hindi talaga nagkakanin si baby. Number 1, isubo na lang sa kanya kung ayaw niyang hinahawakan, kung nadidiri siya. Pwede kayong mag-traditional way of feeding, kasabay ng BLW kung gusto niya pinipika or pinipick up or hinahawakan yung mga ibang pagkain, yung mga finger food katulad ng vegetable or and fruits. Number 2, hayaan nyo lang siya. Kung ayaw talaga niya, may gatas naman. So, kasi milk is life pa rin sa edad 1 to 2 years old. Number 3, anong gagawin? Humanap ng alternative food na panggagalingan niya ng carbohydrates or source of energy katulad ng potato, sweet potato, and pasta. And last, kapag more than 5 years old na yan at wala pa din at hindi tugma ang kanyang timbang, magpa-check up na po. I-refer natin yan sa dietitian, sa mga nutritionist para mabigyan pansin ang kanyang nutrisyon. So, yun lamang. Sana nakatulong po.